Hindi pa ako nag-start maghanap. Maya-maya, nag-chat na sa akin yung ano, yun, nadampot na niya. Sabi ko, ba't pag hinahanap natin, hindi natin nakikita?
Hindi makita, okey.
Ngayon, hindi natin.
Kaya nga po, yung pong hindi nyo pagtulog, hindi makakatulong yun. Dapat natutulog kayo.
Hindi, ganun din yung kapatid ko, eh, nung hinahanap namin hindi namin makita, may kapatid din
Kaya nga eh, kung iisipin mo nga eh, ba't ka di matutulog? Kailangan ng katawan mo, eh, paano mo na, nung nanghihina ka eh, wala kang tulog.
Ano eh, pati nung
Bala ko kayo nagsasabo.
Oo, lagi naman ako puyat.
Ah, dalawa lang yung anak mo?
Anim po yan.
Ah, ano.
Bali, ano po yan siya. Ayan ang pinakapanganay kong babae.
Paano nagsimula yun?
Ano yan eh, nagsimula siya ng grade 8. Matalino po kasi yung batang yan.
Andito yung ID niya ng grade 8 siya.
Malapit na nakuha natin.
Eh,
Anong nangyari, ba't bigla nang
kumbaga, namana niya yung sakit na yon kasi yung tito niya, ganyan din siya.
Ito po GA.
Yan ba yun? Ano pa? Maganda pa sa iyo. Dapat ikaw na lang nawala eh.
Nangarap nga lang ako. Dati po pag nawala yun, sabi ko, "Uy, damay mo naman ako. Gusto ko na maggala-gala. Gusto ko parehas tayo mawawala para dala-dalawa yung problema ni mama." Pero niloloko ko lang po siya. Naniniwala naman siya. Nakaraan nag-aaya siya. Sabi niya gala daw kami. Eh di nagala naman po kami. Tapos, nagulat ako nag-aaya siya, "Uy, tara punta tayo Antipolo." Sabi ko, "Gagi, malayo, hanapin tayo ni mama."
Ah.
Sabi niya, "Bahala ka, basta gusto gusto ko."
Kaya pag nakita natin yung, huwag mo nang pababayaan.
Hinawakan ko siya agad nun.
First time
Sinusundo naman namin.
Ikaw naman mawala.
ba nawala?
Ilang beses na yan nawala.
Matagal na po yun nawawala.
Ah, maraming beses na yan nawala.
Pinakamalayo niya po napunta. Ano yun?
Dangwa.
Dangwa po.
Dangwa. Manila.
Di ba napunta din siya sa Maynila?
Ay, hindi naman.
Parehas lang ba yung ano?
Manila.
Yung pinuntahan niyo
Sa Quiapo?
sa Quiapo. Kaso paikot-ikot lang yun eh.
Buti na Eh, anong saan niyo pinapa-check-up?
Pinapa-check up po namin yung maintenance.
Mental, sa
Sa mental, sa Mandaluyong mismo.
Dalawa po sila ng tito
Anong gamot?
Ano yun eh, Risperidone at saka
namin.
Ah,
Divan.
Tonyo, ay!
Risperidone.
Papalawan ko muna yung ano.
Kaya kaso yung tito namin, hindi po
Ah, sige.
Tingin ko lang kay ano, Hepe yan ah.
maalam, hindi po uminom ng gamot.
Ah.
Kaya yung ate na lang namin.
Risperidone.
Opo.
Eh, anong ano, every 3 months?
Ang kanyang check-up, marami po naman siyang gamot.
Ito, helmet, buti.
Eh, ang problema, ang gamot naman niya, pag iniinom, minimekos-mekos.
Kaya dapat talaga babantayan mo.
Mm.
Gano'n din yung ano
Kaya ang ginagawa ko, pag pinainom ko siya, tinitingnan ko
Pahiga ko.
kung nalulon.
yung pinapanganga ko siya.
Makikita tayo yung may
Araw.
Para nakikita ko talaga kasi nilulunok niya.
sakit na nakaupo. <chuckles>
Kabado ko pag hindi nilulunok, sayang lang din yung punta namin doon.
Hindi, basta may tao lang dyan.
Oo.
Kasi yung pagod lang, maghapon kang pipila para lang makaano ka ng gamot, tapos ganun pa. Kaya masyadong excited yan gumraduate eh. Kaya kahit magkandara pa makarating ng eskwela, kahit walang kain, pumapasok.
Ate, nag-aral ba yung ano mo?
Opo, gagraduate na po siya ngayon.
Nag-aral din.
Anong year?
Na?
Grade grade 10.
Grade 10?
Kasi nung ano, dapat yan, tapos na talaga.
Ah, dalaga na 'no?
Ang problema, nung nag-pandemic, doon po siya na-stop.
Ma, mag-blatter ka na.
Talagang
Ayan na, magba-blotter na
Oo.
Dito na lang ako, bahala kayo dyan.
tayo.
Ha, kayo.